Sino siya?
Guys, nandito nga pala kami sa Greenhouse.
Greenhouse.
Kasi hinahanap namin si Colleen.
Ayan. Tagal naman ni Ate Colleen.
Be.
Anong, anong fix marriage? Hindi, bakit, bakit pa ba fix marriage siya si Butchik? Sabi niya magbabakasyon. Hindi nga, si Jello nga yung ano nun, ma. Ano ba? Anong isang buwan? Pag wala siyang ginawa dito? O huwag niyo ipa-fix marriage, pag bakasyon niyo lang. Ano ka ba?
Ano yun, Be?
B, B, B. Ano yun, B? May fixed marriage na na naman.
Di ko alam.
Hinanap po namin si Ate Chiki.
Si, ano, si... Be, dito muna kami, Be, ah.
Bye
Tara na, best
Sige, be, ingat, be.
po.
friend. Ay, no, oh, sakto, Be.
Ayun oh.
Be, narinig kasi namin si, ano, si papadala ko na daw sa
Ano na naman, be?
Hmm.
ibang bansa pag...
Sa Japan.
Yung sa Japan, oo nga. Bakasyon nga lang yun. Oo, be. Hindi ano yung bakasyon yun.
Oo, te, papapuntahin siya ng Japan kasi ipipix marriage siya.
Oh.
Sino siya? Guys, nandito nga pala kami sa Greenhouse.
Sino siya? Ang galing ng gumit. Greenhouse.
At kasi ano, bakit be?
Kasi?
Kasi hinahanap namin si Colleen.
Colleen. Ayan.
Be, pahawak naman ako nito.
Aalis nga tayo, B. Ang tagal naman ni Ate Colleen.
Hindi, bakit, bakit pa ba fix marriage siya si Butchik? Sabi niya magbabakasyon.
Oh, Bert. Ang ingay.
Hindi nga, si Jello nga yung ano nun, ma. Ano ba? Eh, pagbakasyonin mo lang isang buwan, bakit pag... Anong isang buwan? Pag wala siyang ginawa dito? O huwag niyo ipa-fix marriage, pagbakasyon niyo lang. Ano ka ba? May trabaho yan dito eh.
Ay, ingay, Bert.
Ah, sige na, tatawag na lang ako mamaya.
Ano yun, Be?
B, B, B. Ano yun, B? May fixed marriage na na naman.
Di ko alam.
Oh.
Oy, Boss Bert.
Hello po.
Okay.
Hinanap po namin si Ate Chiki.
Si, ano, si, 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 oo, si Beth.
Ah, nasa, ano, ano to, nasa court ah.
Ay, kanina pa?
Nasa court. Oo.
Eh?
Di ko alam kasi.
Andun, puntahan niyo.
B.
Nagmimerienda ata eh.
Ay, tara.
Ah, susurprise sana kami namin. Dumalo sana kami dito.
Mm.
Ah, ano?
Nandun, nasa court.
Be, dito muna kami, Be, ah.
Bye
Tara na, best
Sige, be, ingat, be.
po.
friend.
Best friend, ano yun?
Ube, nandito yung scooter ni Colleen. Kanina pang nahanap nandito lang yun.
Eh, di ba nga sabi? Ay, no, oh, sakto, Be.
Ayun oh.
Be, ikaw na magsabi, ah.
Marriage ano, ay, ayoko.
Mamaya sabihin, eh.
Baka sabihin, chismosa tayo.
Hindi yan. Sige, dalawa na lang tayo magsabi.
Mm. Oh, sige, sige. Eh, kasi,
Bes! Ate Yel!
Ate Che!
Hello!
Ano?
Be,
Tuntun niyo na naman kami.
Ano
ikaw na kasi
Hindi ko kami.
magsabi?
magsabi.
Ikaw na, be.
Ano na naman yan? Ano? Papalibre na naman itong mga to.
Hindi, te.
Ano?
Ano, teka lang. Baka sabihin mo na kasi.
Ano, meron na something sa inyo ni Jello?
Uy, wala nga.
Uy. Be, sige na, akin na.
Di malay mo lang naman, di ba?
Sabihin mo na, sabihin mo na, be.
Ano nga meron?
Sabihin mo na.
Be.
Ano?
Be, narinig kasi namin si ano, si Boss Bert.
Ano na naman, be?
Ano?
Papadala ka na daw sa ibang bansa pag...
Mm. Mm.
Baliw, oo. Yung sa Japan, oo nga.
Sa Japan.
Bakasyon nga lang yun.
Eh, hindi nga eh.
Bakasyon.
Ito nga.
Ha? Baka bak...
Makinig ka kasi,
Oh.
Bakit teka lang kasi.
ate.
Ha? Pupunta ka ng Japan?
Oo, be. Hindi, ano yung bakasyon yun?
Oo, te, papapuntahin siya ng Japan kasi ipipix marriage siya.
Oh. Oh? Uy, manahimik ka.
Oo, ate.
ah.
Bakla narinig namin sa kuya mo.
Narinig namin kanina.
Fix marriage!
Huwag kang gumawa ng ano, huwag ka nang gumawa ng
Te,
Oo.
kwento.
Kausap niyo yung mama mo.
kausap ng kuya mo, si tita.
Fix marriage
Pinagtitripan ka lang ng mga yun.
Kaya nga
daw.
Ay, naku ba?
ito.
Ako nagsinasabi ko sa iyo ah.
Oh.
Te, totoo yung sinasabi namin.
Ano nagsasabi mo?
Ate, maniwala ka, totoo talaga.
Sabi, hindi, ang sabi ni mama, ang sabi ni mama, magbabakasyon daw, babakasyon lang daw ako sa
Narinig namin.
Ang sabi ni tita, magbaba pupunta ka ng Japan kasi pipix marriage ka.
Japan. Totoo ba?
As in, talaga nabidyohan nyo?
Kasi nalaman yung, oo, meron.
Oo, te. Oo.
Nalaman niya na yung kay Jello kasi.
Ay, ayaw mo talaga. Oo, yun eh.
Tapos yun, i-fix marriage ka daw. Narinig namin kausap ni Kuya Bray, mama mo.
Naku.
Be, maniwala ka sa akin. Tsaka ito yung sinabi ni tita, ah, pag hindi ka nakahana, pag wala kang pinakilala sa kanya ng isang buwan, papupuntahin ka talaga ng Japan.
Hmm.
Pakilalang ano?
Hindi, hindi, si, si Jello na lang ulit.
Jowa.
Uy, ano ba?
Huwag na si Jello.
Gagawa ka na naman ng ano, tapos ano, aasa ka na naman. Ganyan, oh.
Masasaktan ka na naman.
Si Barney.
Uy, pwede. Si Barney.
Gago, wag, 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 gago, wag, wag, wag.
Gil, alam mo, wala, wala ka na talagang masabi na ano, eh, no?
Hindi kasi di ba kailangan mo makapagpakilala eh.
Oo.
Hindi yung pwede si Barney.
Be, parang gusto mo na din ta kasi talaga pumunta ng Japan. Hindi, go, go mo na lang, oh.
Ano, hindi na, bala na ako ng bala. Ako ang bala ako.
Eh, kung magpanggap ka na lang kaya na lalaki.
Be!
Ay, ano ko?
Oo nga.
Itulog nyo yan. Ayoko. Talaga.
Oo nga.